Mapagpalang araw mga siswang! Tara, samahan niyo ako i-celebrate ang birthday ng Papa Mew. Opo mga siswang, birthday niya po, October one yan.
Yan.
Pupunta muna tayo kala Tidori para magbigay ng merienda. Then after that, aalis na rin po tayo agad.
Gat.
Syempre naman mga siswang, i-date natin ang Papa Mew. Opo, ito na nga, nag-aantay kami ng masasakyan kaya ito, nakasakay na kami pa Baclaran. Yes mga siswang, nag-request kasi ang Papa Mew na dumaan muna nga kami dito sa simbahan.
Yan.
Dito lang po yan sa Baclaran Church.
Han.
Dapat lang mga siswang, dahil ang Lord ang nagbibigay sa atin ng pag-asa araw-araw.
Touch.
Kaya dapat ang Lord ang kailangan natin pasalamatan everyday.
Kaya araw.
Kahit di tayo pala simba mga siswang, syempre kailangan dapat everyday tayo nagpapasalamat sa Lord.
Kahit
Pray tayo paggising ng umaga, bago kumain at pagtapos kumain, bago matulog.
baga. Bag. Anytime yan.
Opo mga siswang, pwede tayo magdasal. Sabi nga ng matatanda, walang pagsubok na binibigay si Lord nang hindi natin kinakaya.
Sal.
Kahit sa isang relasyon mga siswang, syempre kami ng Papa Mew, lagi nasa gitna talaga namin si Lord.
Kaya.
Kaya lalong pinagtitibay niya yung relasyon naming dalawa.
Kaya ito kami dalawa ng Papa Mew, walang ginawa kundi magmahalan.
Syempre mga siswang, alam na alam ng Lord yan. Mahal na mahal ko ang Papa Mew.
Yes.
Ko hanggang sa simbahan naglalandian.
Sorry po.
Napakaganda at napakalaki talaga ng simbahang Baclaran mga siswang. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako magsasawa talaga magpunta na sa mga simbahan, lalo na kapag may mga kumakanta.
Wang.
Ang sarap-sarap kasi makinig ng mga kanta at salita ng Diyos mga siswang, sa totoo lang.
Gusto.
Gusto ko pa nga lagi nasa unahan pero sobrang daming tao, dito lang kami sa Gedli. After nga namin magdasal mga siswang, ito nagsindi nga kami ng kandila ng Papa Mew dito.
Li.
Yung mga kandila na yun, syempre mga siswang, may mga meaning at dahilan.
To.
Pero halos lahat yan mga siswang, pasasalamat namin sa Poong Maykapal.
Yan. L.
Napakarami kong ipagpapasalamat sa Diyos mga siswang. Simula nung namulat ako nung kabataan ko mga siswang, napakarami na nangyayari sa may time na napalayo ko sa mama at papa ko at sa mga kapatid ko.
Swang. Buhay ko. Ko.
Tapos inuwi ako dito sa amin kaya todo adjust ako. Tapos doon ako naging sakitin mga siswang.
Ko.
Pinilit ko mag-aral hanggang college kahit nahihirapan ako.
Ko.
Tapos doon lumala yung sakit ko sa puso at tinaningan ako ng doktor mga siswang. Pero kita nyo naman ako ngayon mga siswang, napakaganda at stay healthy at sexy talaga.
Swang.
Kaya super super thankful talaga ako lalo na sa lalaki na to.
Kaya in love na in love ako sa'yo, Papa Mew eh.
Gawain na ng Papa Mew ko yun mga siswang, lalo na pag matatanda. Lapitin talaga sa matatanda ang Papa Mew. Kasi laki kami sa lolo't lola mga siswang. Kaya miss na miss namin sila. Pero buti nga ang Papa Mew mga siswang, may lola pa siya sa side ni tita.
Pera.
Kasi ako mga siswang, wala na akong lolo't lola sa side ng mama at papa ko. Meron pa pala mga siswang, kinoconsidered ko na lola ko yun. Yung kapatid ng lola sa side ng mother ko, si Mami Linda.
Yung ko.
I miss you, Mami. See you soon. After nga nyo mga siswang, eto papunta na nga kami sa M O A. Opo, sa M O A po kami pupunta. Seaside muna. Ibang-iba na kaysa noon. Dati classmate ko lang kasama ko dito, tapos nakikita namin yung mga magjowa. At ngayon, makalipas ang ilang taon, may kasama na akong jowa.
Wa.
Ay.
Grabe mga siswang, napakaraming tao.
Oo.
Naghahanap kami ng Papa Mew ng spot kung saan kami tatambay. Sabi ko, Diyos ko Papa Mew, humanap muna tayo ng makakainan kasi nagugutom na rin ako.
Pero sabay,
Nung nakita ko nga yung heart, sabi ko, Papa Mew, mag-picture-picture muna tayo dun, pero napakaraming tao.
nung
Kaya sabi ko, sige, sa ganito na lang, sa malayo na lang tayo magpipicture, oh ha?
tao,
Cutie. McDonald's yan. Ito din pa rin mga dinadayo dito mga siswang, itong sunset. Solid at napakaganda naman kasi talaga titigan mga siswang. May harang po yan kaya walang masyadong tao doon. Then ito nga, naglakad-lakad na agad kami ng Papa Mew kasi maghahanap na kami ng kakainan.
nan,
Napagdesisyon na namin kumain sa Viking sa mga siswang, kaya gumora tayo kasi doon pa yun sa dulo. Habang naglalakad-lakad nga kami ng Papa Mew dito, dami ko nga nare-realize mga siswang. Kasi ibang-iba na talaga yung relasyon namin ng Papa Mew ngayon, hindi tulad ng dati.
kaswang,
Opo mga siswang, magsa seven years na nga po kami sa January seven.
te,
Dati kasi mga siswang, hindi kami makapunta dito dahil wala naman talaga kaming pera.
tin,
Pero kita nyo naman ngayon mga siswang, grabe talaga namang nabibili namin at gusto namin kainan.
ra,
Ay hala, Diyos ko, intindihin nyo na lang, ano ba naman yun?
an,
Basta mga siswang, napakalayo na namin guys sa dati. Kapag mga siswang, sa sobrang layo na nilakad namin, may nakita nga ako ditong beach volleyball.
kati,
Tama ba yun?
tol,
Basta para siyang pang beach volleyball mga siswang.
wang, po,
Malupa-lupa kasi, opo. At pagliko nga namin dito mga siswang, Diyos ko, nandito na nga kami sa bike.
kings,
Napakaraming tao mga siswang, mga nakapila. Diyos ko, kinakabahan ako. Nung nagtanong nga ako sa guard na kanang kepo yung mga siswang, pang one hundred twenty kami.
nung, sabi ko, Diyos ko, Papa,
Opo. Hanap na tayo ng ibang kakainan at dito nga kami sa Four Seasons. Same lang naman sila nung kabila mga siswang kasi hawak din naman to ng bike.
Sons,
Dito nga mga siswang, alam ko marami pang pwesto at pang fifty-two nga pala kami sa pila.
kings,
Hindi nga tumagal ng sampung minuto mga siswang, tinawag na rin pala yung number namin.
hila,
Kaya eto, dali-dali na kami ng Papa Mew tumayo at pumunta na nga kami doon sa may counter.
kain,
At inassist nga agad kami ng mga crew dito mga siswang.
ter,
Di na nga kami nagpatumpik-tumpik ng Papa Mew, talaga namang mangunguha na nga kami dito ng mga makakain namin.
di, han,
Hotpot pala yung mga sikat dito mga siswang, iluto-luto, basta yung mga ganun, yung mga masaba. Kala ko kasi may sanggip-sanggip dito, pwede ka naman magsanggip mga siswang.
kabaw,
Pero iba talaga yung trip ko ngayon, gusto-gusto ko talaga magsalad.
pero,
Tapos napakasarap talaga ng sabaw ng sinigang nila dito, kaya talaga napakasarap magluto.
talad,
Kinuha nga namin ng Papa Mew yung mga hindi namin minsan nakakain, yung iba't ibang mushroom, iba't ibang klase ng beef, kakaibang pizza nila mga siswang.
kinuha, gaya ng salmon, ibang, yung nag,
Gulay-gulay din pala kami mga siswang para healthy pa din.
in,
Iba't ibang sushi din pala yung tinry namin mga siswang. Tapos nag-ice cream akong dalawang flavor.
tawang,
At ito na nga mga siswang, nagluto-lutuan na nga kami ng Papa Mew para lang kami mga bata dito.
at,
Yung mga kinuha nga namin mga siswang, yung parang masasarap sa paningin. Sabi ko nga sa inyo mga siswang, titikman namin lahat talaga yan.
sabi ko,
Kumuha din ako ng kakaiba nilang drinks. Ito nga pala yung wheatgrass. Healthy daw kasi yung mga siswang, pampalaki ng ay pampalaki ng suso, sorry.
pampo,
Pampahaba ng buhay mga siswang. Ay may filtered pala ako dyan, sorry. Ito walang filtered oh. Sabi ko, Papa Mew, magtabi nga muna tayo dahil gustong gusto kitang katabi. Kasi mga siswang, magkaharapan kami niyan.
Charis,
Oh.
po,
Kaliwete talaga kasi ako mga siswang, minsan yung paghawak ko talaga sa kutsara. Kaya minsan talaga nagkakabalyahan kami ng Papa. Pero syempre alam niyo naman, sinasanay-sanay ko na rin yung sarili ko, lalo na pag nakatanidor, nandito rin sa kanan.
pamil, nan,
Napakasarap talaga ng salad nila mga siswang kasi ngayon dressing talagang kakaiba. Kabog nga ang Papa Mew mga siswang kasi nag-rice pala yan.
ba, yan,
Napakasarap din ng nachos sila mga siswang, pero di ko talaga bit yun nasa ibabaw. Ba't kasi kumuha ko ng ganong beef, Diyos ko, hindi ko siya nagustuhan. Sobrang sarap ng salad mga siswang, Diyos ko po, kumalat na nga sa labi.
tuhan, ko,
Nagpagawa rin pala ako nung cake mga siswang.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Natutuwa talaga ako sa cake ng Papa mo mga siswang, kaya ito pinicture-picturean ko muna siya dyan. At naku nga pala mga siswang, nakarami pala ako ng shrimp dito, nakakaloka.
Ka?
Syempre minsan lang yan, kaya talaga masulit-sulitin natin. Bahala na kung mahilo mamaya or ma-high blood. Tinikman-tikman ko na nga rin talaga tong niluto namin ng Papa mo. Talaga namang napakasarap mga siswang.
Wa?
Nahirapan nga lang talaga akong putulin tong kangkong na to mga siswang kasi nga dahil sa braces ko. Pero grabe talaga yung sarap mga siswang, kaya ten out of ten talaga para sa akin. Perfect na perfect din siya para sa kinakain kong salad mga siswang.
Na?
Yung shrimp dahil minsan pinapalaman ko nga rin yan doon sa lettuce.
Wang?
Opo, kasi napakasarap. Syempre mga siswang, pinaghihimay-himay ko rin pala si Papa Will ng shrimp para makakain din siya ng marami mga siswang, kasi ang Papa Will ko tamad-tamad talaga maghimay-himay.
Rap? Ring?
After ko nga kumain mga siswang, nag-C R lang ako saglit, tapos sumunod naman ang Papa Will, kaya ito waiting waiting, nagmamaganda ako dito.
Opo. Sexy sexy sa akin ang Papa Mew ko niya mga siswang.
Damit nga pala yan ng sister ko na si J N. Thank you sis.
Ta, kasi sayang yung binayad natin. Saan na ba? Ayun oh. Yeah, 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 yeah. Okay, one, two, three. Isa pa. One, two, three. Yeah. Okay, wish mo na. <laughs> Happy birthday!
Natatawa ko kay Papa mo dyan mga siswang. Ayaw niya magpa-picture daw kasi daw baka daw siya kantahan daw ng mga tao dyan.
Love you. Kainin mo na? Kainin ko na yung... <laughs> Kainin ko na. Ah, kala ko ikaw. Kainin kita? Ah, ito. Tikman ko. Tikman, tikman natin si Merwin. Oh. Natikman na kita. Kainin mo yan, Papa Mew, sayang. Ako naman. <laughs> Hindi, ako naman kako tikman. <laughs> Kainin mo na yan, ah. Ha? Sayang yan.
Di ko na nga na-video yung mga naubos namin mga pagkain mga siswang kasi Diyos ko sa sobrang busog namin, sobrang saya namin na Papa mo. Kaya ito lumabas at lumarga na nga kami. Nagyayakaga ang Papa mo, sumakay daw kami sa mga rides, bumili daw rin kami ng ticket. Sabi ko, Papa mo, nasakay na kasi natin yung lollipop na yan, lollipop.
Ket?
Pero napagdesisyonan nga namin na sumakay kami sa M O A or yung tinatawag nating Ferris wheel mga siswang.
Ayun. Ay. Swang.
Naupo-upo nga muna ang Papa mo kasi napakahaba ng pila dito mga siswang. At nagagandahan din daw siya dun sa ulap kasi tignan nyo may iba't ibang kulay.
Swang.
Pati din ako mga siswang, sabi ko, oo nga no, sabi ko baka may U F O, charis. Kahit mahaba nga tong pila mga siswang, napakabilis naman. Talaga nag-iisip ako kung ano pang rides yung sasakay namin, pero wala talaga akong ibang maisip kung hindi yun talaga yung talaga yung Ferris wheel na yan.
Man.
B I P nga yung kinuha namin mga siswang.
Yan.
Diyos ko, hindi ko alam kung ano yung pinagkaiba ng V I P kaysa dun sa regular.
P.
Kasi two hundred ang pag regular, pero pag V I P two fifty. Kasi kala na kasi namin mga siswang may makakasama kami sa loob.
T.
Eh gusto namin yung kaming dalawa. Ayun pala mga siswang, glass pala yung apakan.
Walang.
I mean, kita mo talaga yung ilalim, ganun.
N. N.
Excited pa nga ako dito mga siswang kasi may mga taga-picture pala dito. Kaya sabi ko, Papa Mew, sige, magpaprint tayo. Hanggang ay sa ito na nga mga siswang, nagpapasakay na nga, kaya sumakay na nga kami ng Papa Mew.
Ano?
Ayan nga yung glass na sinasabi nila, Diyos ko, nakakatakot pala talaga.
Ayo.
Kinakabahan ako mga siswang, kaya nag-video-video na ako dito. Nung mga nangangalahati na yung mga siswang, Diyos ko, hindi ko na kinakaya. Sabi ko kay Papa Mew, wala munang maingay at wala munang magsasalita. Kasi natatakot ako sa tunog ng mga bakal mga siswang.
Kasi
Diyos ko, yung mga napapanood ko kasi, di ba naman yan, Final Destination? Hinahanap-hanap ko na nga rin yung camera dito mga siswang kasi naiisip ko paano tayo pipicturan. Eh, wala namang camera ako nakikita. Kaya wala talaga akong ginawa kundi mag-video-video mga siswang.
kita.
Diyos ko po, taray, ah, may aircon dito sana. At ito na nga mga siswang, Diyos ko po, malapit na kami sa katuktukan.
All.
Talaga naman gusto ko tumabi kay Papa Mew pero hindi kami makapagpatabi kasi nga Diyos ko po hindi magbabala.
Kan.
At lukang-luka ko mga siswang, pagbaba nga namin dito, Diyos ko po, yung photographer hindi pala kami pinicturan.
Lance.
Yung pagkasakay ng pagkasakay namin, ganun pala yun, nakakaloka. Ay, so wala tuloy kami picture ng Papa Mew doon. Pero okay lang kasi meron naman kami picture sa cellphone ng Papa Mew. Cutie! After nga yung mga siswang, sabi ko, Papa Mew, tara mag-mall naman tayo kasi bibilihan kita ng mga damit. Kaso ayaw niya talaga mga siswang. Wag na wag na daw ako gagasto pagdating sa mga ganun. Hindi talaga materialistic ng Papa Mew ko mga siswang, kaya nga mahal na mahal ko to.
No.
Pero minsan kasi talaga naman gusto-gusto ko siyang bilhan. Diyos ko mga siswang, mukhang sarili ko pa yung mabibilhan ko dahil sa hula hoop na to.
Han.
Tinry ko siya mga siswang.
Tito.
After nga niya, Diyos ko talaga sumakit talaga yung bewang. Hindi naman yung sobrang sakit pero super effective.
Ko.
Tapos nakita ko kung magkano yung presyo. Sabi ko, ay wag na lang, next time na lang. Ay nga ang Papa Mew naupo-upo na kasi kapag ikot-ikot na nga kami dito kakahanap ng mga damit na kung anong gusto ko.
Lang.
Pero ayaw nga ng Papa Mew kasi kamamahal daw dito.
Ko.
Kaya sa susunod ng mga siswang, Diyos ko, hindi ko na tatanungin kung anong gugustuhin niya.
To.
Bibilihan ko na lang siya. Para alam mo yung mga siswang surprise at pag nandiyan na hindi na siya makakatanggi.
Sa.
Nakita nga namin itong photo booth itong mga siswang.
Ge.
Talaga namang hinanap namin si Kuya at ayun pala naglalaro. Inantay-antay nga namin siya mga siswang para makabili kami ng token. Pero Diyos ko po naman talaga naman mga siswang, nang gigigil. Kasi close na daw yung photo booth.
Kasi
Hindi na daw talaga papa-photo booth kasi wala na daw paper at. Sobrang bad trip ko, bumaba na lang kami dito.
Ta.
Dito nga kami nagpicture-picture ng Papa Mew ko. Tari ang cutie. Kabog ang mga siswang kasi may dalawang lalaki nagpipicturan. Sabi ko picturean ko silang dalawa at picturean nila kaming dalawa ng Papa Mew.
Sajan.
Kaya nagkasundo kami mga siswang, ayun nakakuha kami ng picture, ang cutie.
Kaya
Lumabas na nga rin pala kami mga siswang. Nagpa-video ko kay Papa Mew. Sabi ko, Papa Mew, videohan mo ko. Gusto ko yung naglalakad ako, titignan ko kung sexy ako. Eh nagkamali ako mga siswang.
ko.
Diyos ko, napakalapad pala ng likod ko. Napakasarap kasi kumain mga siswang, lalo na pagkasama mo talaga yung taong mahal. Tapos sabi nila kapag nasa tamang tao ka daw, hiyang na hiyang ka daw.
Tapos mo.
Pero ano ibig sabihin ng si Papa Mew, hindi hiyang sa akin, nakakaloka.
Sa.
Sana all talaga mga siswang hindi nananab. At ito nga mga siswang, hindi pa nga ako nakontento.
Ba.
Diyos ko, hanggang pag-uwi namin talaga masabi ko, Papa Mew, please videohan mo.
Ko.
Hanggang sa nauhaw nga ako mga siswang. Kaya ito bago kami bumaba talagang bumili muna ako ng maiinom. Opo, kasi balak pa namin tumambay doon sa may garden. Malapit. Eh basta mamaya mga siswang, garden ba yun?
Epe.
Basta marami kasing puno doon, may upo. Chinek ko din mga siswang ko talagang bubulwak talaga kasi talaga namang gumulong siya pa ilalim.
Uan. Me.
Nangaasar na nga ang Papa Mew dyan mga siswang. Kaya talaga namang hanggang pagbaba talagang binibidyohan niya ako.
Wang.
Opo, ay natakbo-takbo na nga ako dyan pero nakabidyo pa rin siya sa akin. Nakakaloka, nakakahilo.
Naka.
Nakarelax din dito mga siswang sa pinagtambayan namin ng Papa Mew.
New.
Nag-uusap na nga kami, nagsishare na nga kami sa mga experience namin buong araw. Tapos ganyan pa yung view mga siswang, talaga namang napakagwapo nung nasa harapan ko.
Araw.
Gaganahan ka talaga.
Ga.
Pinag-uusapan namin mga siswang yung future namin. Sabi ko sana Papa Mew, if ever na magkapamilya na tayo, magkaanak na tayo, sana nagagawa pa rin natin yung mga ganitong bagay.
Samin.
At ang mas masaya din mga siswang, Diyos ko, may mga maliliit na kaming kasama.
Agay. Ma.
Naniniwala ako na kapag nasa tamang oras mga siswang, ibibigay na ni Lord yan sa amin. Ngayon maging kontento muna kami sa isa't isa mga siswang at enjoyin ang buhay-buhay namin pareho.
Min.
Alam Alam ko, Papa Mew, napakasaya mo talaga sa araw na ito. Alam na alam ko rin na super thankful mo kasi meron akong ikaw, ay, at meron ring ikaw na ako, ano daw, Charis. Kaya ito, nag-video-video na nga kami ng Papa Mew. Ang kaso, Diyos ko po, maraming dumadaan. Kaya hindi na nga talaga kami mag-video. Next time na lang. Pero sobrang kulit ko sa'yo ko, Papa Mew, sige pa, isa pa kami ng magandang spot, mga siswang.
Pero kumuha
Yung hindi kami makakaistorbo, pero Diyos ko po, ito yung kinalabasan. Diyos ko, nasa Gedli pala kami.
kami.
Nakakatuwa ang Papa Mew dyan kasi sabi niya, hala ba kami kumuha ng cellphone mo kaya bumalik na agad ako kasi natakot din ako. At ito na nga sa sobrang pang-aasar ng Papa Mew, ayan, pinagtripan din ako. Diyos ko, kala niya siguro napakagaang niya. Diyos ko, mga siswang, muntik ako na maisuka yung ininom kong soft drinks kanina.
Nya.
Tapos ayun, pinagtitripan pa ako ng Papa Mew kasi naalog-alog yung suso ko dyan. Nakakaloko talaga to. At maya-maya nga mga siswang, ito sumakay na nga kami sa bus. Sa sobrang pawis ko mga siswang, ayan, pinupunas-punasan na ng Papa Mew yung likod ko.
Bus.
At ayun na nga ang Papa mga siswang, dumadamos-damos na naman yung mga siswang.
Ko.
Pag ganyan niya, alam ko may gusto mangyari.
Yan.
Natatawa ko dyan mga siswang kasi sobrang bango-bango daw talaga ng pawis ko, lalo na pag dyan.
Napaka.
Napakaamo lang at inosente na mukha ng Papa Mew. Pero Diyos ko po mga siswang, pag kaming dalawa lang talaga. Maya-maya nga mga siswang, nung nagutom ako, naalala ko nga pala, bumili nga pala itong malaking bayabas nga sa Baclaran.
Naman. Ako.
Kaya tinikman ko at nangingain ako talaga, sobrang sarap mga siswang.
Ken. Swang.
Nakababa na rin nga pala kami mga siswang, bumili nga pala ako ng lugaw para sa sister ko.
At din.
Eh, nandito na nga kami mga siswang. Super nakakapagod pero sobrang saya mga siswang.
Swang.
At dito nga pala matutulog ang Papa Mew ko. Update ko na lang kayo mga siswang kasi ngayong gabi pa lang may ibibigay pala akong regalo sa Papa Mew. Opo mga siswang, yun kasi yung pinakagusto niyang regalo, yung serbisyo.
Ay, hala, charot.
By the way, nakauwi na nga pala kami mga siswang. Thank you Lord.